Hello everybody! Hello guys! Magmukbang muna tayo ngayon. Solo mukbang. Ito guys. Para wala na akong hugasin dahon. Totoong dahon to guys ha. Yan. Totoong dahon yan. Hindi yan tiki guys. Yan yung dahon ng tanim ko na saging sa likod ng bahay. Yan. Magmukbang tayo ngayon guys. Hindi ko muna pinakita sa inyo ang kanin ko para trailing ba. Ito guys, kanin oh, bahaw. Yan. Ilagay natin yung... Ako lang kakain muna sa ngayon ha. Kasi busy yung mga tao dito sa bahay. Bahay, nasa trabaho si Iska, tapos yung anak ko nasa school. Yan. Magpakals muna tayo guys. Habhab muna tayo ngayon. Kunti lang muna ang kanin ko guys. Ayan, rice. Bahaw yan guys. Ininit ko lang. Tapos, meron tayo dito suka at saka sili. Tapos nilagyan ko ng konting tuyo. Yan. Tapos, meron tayong tilapia. Fried tilaps. Yan, fried tilaps. Tilapia guys. So, yan. Ang laki, oh. Mm. Yan, ang laki. Yan. Mag, mag ano tayo, magmukbang tayo. Mukbang, mukbang. Yan, dalawang tilapia yan guys. So, yan. Hindi ko ito maubos guys. Ha. Mamaya na yung sobra pag ano. Yan, grabe yung tilapia, oh. Mm. Laki. Naglaway na ako eh. Yan, ang laki. Tapos, tilapia kanin. Yan, maano. Hindi makita sa camera. Yan. Yan. Tapos, meron tayong pang paano, appetizer sa tilapia, yung gulay. Yung, ano ba yun guys? Yung pipino. Yan, pipino. Pipino guys. Maganda talaga yung may refreshment tayo sa ano ba, sa ating fried na kinakain. Pipino, tapos meron tayong kamatis. Yung kamatis ko guys ay galing sa mother-in-law ko. Garden niya guys, ba, binigay sa akin kahapon. Tapos meron pa tayong ano, ano ba yun? Yung pansit guys. So nagluto ako ng pansit canton. Yan, pansit canton with, ano ba yun? With shrimp. Yan, ang ganda ng ano guys, sa combination, no? Oh, muntik na mahulog guys. Yan, habhabin muna natin to ngayon. Yan, pansit canton. Kainin na natin guys, habhab na. Hindi ko sa, hindi ko ito maubos guys ha. Pero try ko, marami akong malamon. Yan, let's dig in guys. Kain muna tayo. Yan. Mm. Mm. Wala. Wala pala akong ilaw. Wala pala akong ilaw guys. Okay na. Yan. Okay. Mm.
Matagal na hindi ako nakakain ng tilapia guys. Ngayon lang. Mm. Maasim yung suka. Mm. Sarap. Tapos pipino. Mm. Mm. Crunchy. Ang sarap talaga ng tilapia guys. Oh. Mm. Yaman. Ang laki ng tilapia oh. Pinatulog ko pala yung anak ko maliit guys, si Zoe. Nantok na kasi siya. Pagkatapos niyang kumain ng tanghalian, sabi ni Mami, I'm gonna, I'm sleepy. Rocking chair ko guys ba, tapos ayun, nakatulog. Mm. Sarap. Lami guys, lami. Mm. Yung drinks ko pala ngayon guys ay green tea. Yan oh. Green tea. Yan. Yung oras dito ngayon ay eleven forty-six. Mm. May alas diyes guys, mag-drive na naman ako kasi pick upin ko yung anak ko. Si John. I'm a real driver na guys. Nagda-drive na talaga ako. Mm. Mm, laki ng subo. Nakain pa yung buhok ko. Mm. Shrimp. Mm. Ang sarap ng pipino guys, oh. Mm. Sarap. Matagal-tagal din kami hindi nakamukbang guys kasi busy nga palagi. Bihira nga ako makablog. Kasi busy.
Hmm. Tikman natin yung kamatis. Hmm. Sarap ng kamatis guys. Hindi ko pinakain yung ano, yung, yung ano, yung balat ng tilapia. Hmm. Laki talaga ng tilapia ito. Isa lang yung mauubos ko dito guys kasi malaman eh. Taba. Mm, taba. Mm. Taba ng ano. Mm. Laki ng buto guys oh. Taba ng buhay yung ano, todos. Mm. Baliktad. Ulo naman sa kabila. Mm. Guys oh, ang taba. Medyo maganda yung panahon dito sa amin ngayon guys. Yung tuloy isipin ko sa ano guys, anghang. Mm. Guys, it's life talaga guys oh. Bilis ang rice oh. Mm. Grabe yung puno ng saging ko sa likod guys. Makapal. Growing wild.
Chicken.
Hi!
Hi. Hi, buddy.
<laughs> Say hi everybody! One more, say hi guys!
Dad.
John! <laughs>
I hope you have a nice time watching this video, and I hope there's nothing that you don't like.
New Year's Eve. Hi everybody! <laughs> Hi guys! Yeah! Hi Daddy! <laughs> Yeah, recording of five seconds. Tahimik ngayon kasi kami lang ni Suwe, tapos tulog pa si Suwe. Hmm, dami. Sarap po, sarap. Hindi ko ito maubos guys, sobrang dami. Ikaw lang mag-isa. Iba talaga guys, pag wala ka ng gallbladder, hindi ka na masyadong palakain. Kasi ano, yung tiyan mo, pag marami ka na nakain, lalo na pag mga taba-taba, mga oily, yun, ganyan, ganyan pag ano guys, wala ka ng gallbladder.
Tama na.
Kaya medyo pumapayat-payat ako ngayon guys, kasi hindi na ako palakain. Palakain ako pag nagutom ako guys, gagaya nito. Yan, pero pag mga ordinary ano lang guys, hindi ako palakain. Iba, iba ka sa dati. Kaya yun lang ang aking vlog for today guys. This is a simple mukbang. Kaya thank you so much for watching guys. Yung isang buo na to hindi ko ma maubos guys. Yan. Mamayang gabi ko na yan ubusin. Panihapon. Kaya thank you so much for watching guys. Bye bye.